Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Sana all ligtas.
No, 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 no.
Oops! Patikim pa lang yan, tropa. Kung napangiti ka na agad, mas tutukan pa ang mga susunod. Dahil dito, tawa ang gamot at kabaliwan ang reseta. Kaya bago pa tayo lumipad sa katatawanan, like mo na yan, subscribe mo na at hit ang bell para wala kang mintis sa good vibes. Bawal ang sad, bawal ang bad trip, kaya simulan na natin to. Let's go!
Kagat na. Kagat ang ina mo. Ina mo, kupal.
Mukhang mas mahilig pa ata itong si Utoy sa kape kaysa sa gatas. Masyadong nervyoso. <laughs> Itong si ate, win-win situation. Nakapag-syaro na, may papremyo pa. <laughs> Malupit din.
Nakasupot na ulam!
Yung minsan ka na nga lang magmo-moment, tapos nabulilyaso pa. <laughs>
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Sana all ligtas.
Tama! Tama!
Magsha-shopping ka pa ba? O magsiswimming ka na lang? <laughs>
No, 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 no.
Hala mga doggy, time out muna. Bawal dyan.
Pasok ang dyablo sa ating tahanan, sa ating puso
Bawal yan! Bawal yan!
at isip.
No, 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 no.
Dahil naku, ang mga aso nakapasok dito, dito pa talaga kayo nag...
Iba rin ang trip nitong si Tropa. Mukhang may pinaghahanda ang matinding laban. <laughs>
Look at this dude.
Akala mong kakagatin ka, pero huhusgahan ka lang pala. Ay nako.
O, kagat. Kagat na. Kagat ang ina mo. Ina mo, kupal.
Tatawanan mo talaga ang iyong mga problema kapag si Tropa na ang rumatsada. <laughs> Wa-epek ang pananakot nyo tropa kung may kachismisan si Mudra. <laughs>
No, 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 no.
Okay. Ganyan talaga ang mangyayari kapag nagpadala ka sa kanta. Kikiligin ka. <laughs>
Target locked.
Uy, uy.
Yeah, boy.
Malaki ang tsansa mong maging piloto kapag nakitulog ka na dito. <laughs>
What the hell?
Welcome to Birding House Airlines.
Ang galing! Ang galing!
Pwede na taman lupad, kay daghan na tay pakpak.
Bigyan mo naman kasi ate yung aso mo. Hala ka, maghahanap ng ibang amo yan. <laughs>
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Malapit ka na sanang makabenta, kaso nadisgrasya pa.
Sinasampol niya. Flexible ang hanger.
Kaya masira boss kasi Sobrang flexible yan mga boss yan, oh.
Napakaganda.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sobrang flexible. Wala, nasira. Cut, cut.
Sales lady ka pero pan-gymnastic ang galawan mo. <laughs> Ang smooth ng landing. Sa sobrang taba ng tahong ni ate, nawalan na ng laman. <laughs>
Ate, magkano po yung tahong?
100 na lang po, te.
Mataba po ba yung tahong niyo, ate?
Hindi ko mapapahiya pati ko.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hindi nga po, patingin nga po ng tahong niyo.
Buksan natin. Hindi ko mapapahiya.
Mamaya ka na magmerienda, boss. Masyado pa silang busy. <laughs>
Ito isang gulaman. Ay, sorry.
Ulit-ulitin ko pa ba?
All goods na sana yung galaw, kaso nalintikan pa. <laughs>
Tricks, boss! Tricks mo ah.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mukhang handa na silang sumabak sa Season 3 ng Squid Game. Aabangan natin yan. <laughs>
At malunggay pandesal. Tigil kayo! At malunggay pandesal. Tigil kayo! At malunggay pandesal.
Magaling kang kupal ka.
Tinalo pa nila ateng si Eminem. Grabe yung multing pinakawalan. <laughs> Mahusay.
Pili po kayo, lumpiang gulay Shanghai baboy po, papatibay ng karelasyon.
Galing ha?
Pili na po kayo kahit dalawa na po para makabita na po kami. Ang gwapo-gwapo nyo nga po.
Bola lang yan.
Kamukha nyo nga po si Dingdong Dantes. Kahit hindi po sila kamukha po, papalit po kayo. Thank you po, sana po magka-jowa na po kayo.
Nakabanking habang nagsusuperman. Ganyan kalupit sila tropa.
Ang galing! Ang galing!
Ibang tournament yata ang napanood ko. Masyado kasing malakas ang mga players dito.
Sorry, sorry.
Ryota, Ryota, papasok din siya. Pero mukhang may wild charge na magagaling dito kay Keke doon tapos siya doon sa malapit-lapit.
Gusto ko sumabog.
Wise na balik na ata doon sa Lord dahil kukunin na lamang.
Imbis na ganahan kang kumain, tatamarin ka pa sa paghihimay. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Hindi kayo makakatakas kay tropa. May record kayo isa-isa. <laughs>
Bye. Tapos ko lang. Katapos. Ano? Ikaw na lang wala oh. Nakaikot na oh. Ayan. Saan?
Tanginang kupal to.
Yan oh.
Sorry, sorry.
Ikaw na lang wala eh. Ayan. Very good.
Walang katulad ang mga galawan ni ate. Napakahusay magserbisyo.
Oh my God.
Damn!
Yeah, boy.